Lumang makina ni Mama. Tagal na itong makina pa. Ilang taon na ba to?
Yan.
Oo.
<clears throat> forty-four years.
forty-four years na daw itong makina to. Pwede na kaya itong i-ano kay Boss Toyo?
Oo. Doon sa ano mo ka? Mga ano mo.
Ayan, lumang makina ni Mama.
Maharlika pa ang tatak.
Oo, Maharlika pa siya.
Maharlika pa yan. Maharlika.
Ayan, lumang makina ni Mama. Ano pa? Ano na natin kay Boss Toyo?
Ah, sabi mo, antigo pa yan, made in Japan. Maharlika, made in Japan.
Ayan. Lumang makina ni Mother. Ito lang yung napalitan, no?
Oo, nara.
Ito lang napalitan. Pero ito, lumang-luma na.